Hello guys, good morning sa aking mga followers at hindi followers. Nasa kabilang bakod man kayo sa mga pulahan at green, magandang umaga sa inyo. Ang paksa natin na pag-uusapan ay tungkol sa eleksyon ngayong Mayo. Totoo kaya na magiging twelve zero o magiging zero twelve? <laughs> Ay, alam kong manonood din kayo, no, mga loyalista, yung mga vlogger ni B B M. Uh, ang pag-usapan natin ay ang ukol sa dayaan. Wala man akong ideya dyan, pero nakuhaan ko ng base noong tumakbo si B B M ng Vice President at kalaban noon si Leni. Sa Luzon, nakakuha si B B M ng boto. Pero sa Visayas at Mindanao, naalala nyo guys, zero. <laughs> Si B B M na zero. Alam mo kung bakit guys, na totoong daya yun guys. Ang nagpapatunay guys, ang mga I N C o Iglesia ni Cristo. Alam mo kung bakit? Napakaraming, napakaraming mga kapatid doon guys, mga, mga lokal ng Iglesia ni Cristo. Bumoto lahat yun guys. Pero nakapagtataka guys, zero guys. <laughs> Kaya malamang na sa darating na eleksyon, ang simula ng dayaan ay manggagaling dyan sa Visayas at Mindanao. Yan ang dapat nating bantayan guys. At panawagan din sa mga vlogger ni uh, Duterte, uh, tumulong kayo sa pagbabantay dahil malamang sa alamang na dyan magsimula ang dayaan. Dahil atin na po itong na nakitaan ng totoong pangyayari noon sa panahon ni Noynoy Aquino. Di ba? Sila si Duterte. Ha?
Si Duterte presidente, uh, B B M ang vice, pero natalo guys. Ang nadaya si Bongbong Marcos. Yun guys, natandaan nyo yun ha. Ay ngayon, mayroong naghahangad na magiging twelve zero. Ating babaliktarin yan guys, magiging zero twelve. <laughs> Kaya kayong mga Marcos loyalist at mga vlogger ni Marcos, huwag na kayong tumulong sa pagbabantay kasi <laughs> alam na namin eh ang mangyayari. Sapagkat nakikita naman ninyo na nagkalasa na ang mga senador sa kabila. Kumbaga sa ano, hinang-hina na sila guys. Kaya walang imposible guys na sila ay ma-zero, mabaliktad. Kaya maaring nag-iisip sila ng paraan para sila ay manalo. Ha? Yan lang guys ang aking ibabahagi sa inyo. Sa atin ay wala tayong pinagbibintangan. Basta yan ay nangyayari na noon, yung dayaan na yan. Da, sa panahon ni Noynoy at, at ang vice ay si Bongbong Marcos, zero si Bongbong Marcos sa Visayas at Mindanao guys. Ang pruweba, bakit nagkaroon ba yan? Walang pumasok na boto ang I N C. Yan guys ang patunay. Kaya dapat nating ingatan at bantayan ang ating boto. Yan guys, at maraming salamat. Bye-bye.